Meg, Meg, huwag mahiya, Meg. Walang hiya-hiya dito.
Hindi ko alam. Sara lang.
Hindi pwedeng hiya-hiya.
Sige, sige, sige.
Aba, mukhang diet ka, Buswara.
Ha?
Ayaw mo ng kanin eh.
Eh, puno dyan kanina eh.
Ah.
Pwede ni bay.
Yun oh.
Pansit man na bay oh.
Oh, bitaw.
Pwede ni pansit.
Uy, sarap yan ah. Kinilaw ba yan?
Oh, kilawin yan, Dol. Oh, oh, Dol, Dol.
Man, gamot sa tuhod yan man ah. Ay, mukhang
Saan ang gamot sa tuhod? Gusto ko yun.
Diretso tayo doon.
Oh, nandito, gamot, gamot sa tuhod.
Man. Ay, ito yun. Gamot sa tuhod. Ito yun, oh. Bro, paborito mo to, bro.
Ano yan?
Ayan. Mati ka dyan. Unang subo, ospital agad.
Unang kagat, ospital agad.
Bay, huwag kang ganun, bay.
Malayo tayo.
Bay,
Oh, oh, oh.
bay, may gamot naman daw.
Yan, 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 yan.
Unang kagat.
Ay, ano pala to? Ah, kwan.
Kare-kare.
Kare-kare.
Mas lalo. Mas lalo, tol.
Ah.
Mas lalo na to gamot sa tuhod to.
Sarap niyan.
Kaya pala wala akong gana kasi birthday ko.
Ikaw nang-invite eh, di birthday mo.
Ang bilis ng reaksyon.
Uy, hindi ako.
Nagdadasal pa nga dol eh.
Nabawian ako ni Norman.
Meg, kain lang Meg, walang hiya-hiya Meg.
Gamot sa tuhod na naman to. Ay, lo, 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 lo.
Ay, sus, sorry.
Birthday ko.
Oh. Kumain, walang hiya. Don, ikaw naman Don.
Hmm?
Ikaw naman, ikaw naman.
Tapos ka na?
Hmm.
Grabe naman.
Isda oh.
Parang masarap to ah.
Oo. Steam pa no?
Hindi tayo malakas sa ahon, dito tayo malakas.
Hmm.
Grabe ka kanina to, ang baba mo sa D G line.
Oh?
Oo, may video kayo. Kala nyo.
Nadali mo to, D J line to.
In-unlock niya na yung D J line eh.
Pucha. Ito yung mga gustong gusto ko dol eh. Yung pagkain mo dol, hindi ka na makatayo. Hmm.
Wala naman tayuan.
Oo. Pagdating sa bahay, nakahiga ka na lang.
Yan ang technique dyan. Basta kakain ka, huwag ka nang magbalak na tatayo. Diretso na siya yan.
Mm. Ito, Tito Pipo, yung ano, oh, pamatay.
Pwedeng umupo.
Pwede nga mo po, bawal tayo.
Na.
Sarap ng sisig ah.
Ito, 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 ito. Meron pa, marami.
Marami ba? Oh, huwag nyo nang ulitin to ha. Nasisira ang figure ko dito eh.
Bossing, kain tayo!
Nakikira na sir. Oo. Pag parating ganito, nako.
Ah, sarap ng birthday. Meg! Huwag kayo mahiya, Meg! Putiks. Di na kayo makaulit.
Kain pa!
Hmm, mahiya sila eh.
Ang daming pagkain!
Oh, magagalit yung birthday girl. Bahala kayo. Boss War! Boss, tara dito. Me, bro! Tara, ulit ka pa. Masyado naman kayong mahihain. Pusa, hindi kayo pwedeng pang riders.
Pangdayo.
Hmm.
Hindi pwede pang piyestahan.
Hindi.